Na, it's raining so badly, so badly. Oh, grabing ulan na guys. Tugnaw kay diri. Mag-init tag tubig para makakape. <laughs> Para makakapita guys. Mag-init tag tubig para makakapita. Unya, ready na po na tong sud-anonon. Pwede na ni guys. I isulod na lang ni nato ron sa ininit kay nanara siya nanago. <laughs> Natay biktima karon, nananago. Nago siya dira kay nadakpan na iyang ubang mga kuyog. Oh, ready na na siya. Uy, ning lakaw ra ba? Murag nakabalo na siya nga hapit na siya masugba di ari. Hapit na siya malapuan. Okay pa kayo. Hapit na. Paningubay ni usa ka balding kuan, kape. <laughs> Nan. Grabing ulan na guys. Mura ni mga kalipay sa mga tao sa bukid. Mga pe kay tungod grabing tugnawa. Mga pi na lang ta. Ani ra man jud ning pigado ta. Simpleng buhay. Pag-init ag tubig kay para makakapita. Kay tugnaw na kay diri. Tugnaw kay guys. Inay pista dira sa unahan. Samtang kita diri magkapi-kapi lang usa ta kay wala tay kuan. Tugaya pa ning bukal ana ay. Mga pita ron tiod-tiod guys.